Pagsapit ng tanghalian, kanya-kanya ng luto ang mga bata ng Isla Sibulan. Kung ang ibang bata sa Tanduwak ay malayang nakakapaglaro, sina Jibal at iba pang mga bata ng Sikulan, kontento na lamang sa panonood dahil kailangang bantayan ang niluluto.
Ikaw yung ate nila, di ba? Ate. Hindi ba, ano, hindi kayo natatakot pagka malakas ang alon? Hindi nakakatakot. Sanay na. Pero minsan ba malakas ang alon? Anong ginagawa niyo pag malakas ang alon? Usually,
Ah, natatakot siya.
natatakot na. Marunong ka ba lumangoy? Yung mga kapatid mo marunong lumangoy. Pero natatakot pa rin.
Dahil walang maibigay na pera ang tatay ni Jibal, lugaw na lamang kanilang kakainin sa buong 5 araw.
Yun ang kinakain niyo. Minsan may ulam? Wala. Puro kanin lang. Kanina kumain kayo ng asin, di ba? Asin lang tsaka kanin. Hindi ba kayo pinapabaunan ng magulang niyo? Isda, bigas.
Ada bukas para
Hindi ba kayo natatakot pag kayo-kayo lang nandito sa isang linggo?
wala kami.
Ay, bakit kayo natatakot? Bakit?
Meron iba na mo di.
Pero bakit niyo gustong magpunta pa dito kung nakakatakot?
Mag-school kami.
Hindi ka nahirapan? Hindi ba sila umiiyak? Hindi hinahanap yung magulang mo?
Hindi.
Hindi? Sanay na sila. Kung ikaw masusunod, gusto mo ba dito na lang kayo tumira? O nandito na lang yung magulang mo? Dito? Mas gusto mo yun?
Marami sana akong gustong itanong kay Jibal, ngunit sadyang hindi siya palaimik.
Bakit mo ba gusto mag-aral?
Ng mastal.
Kung maaari ko lang mahalukay kung ano ang iniisip ni Jibal, marahil makikilala ko ang batang nagtatago sa loob ng isang maliit na katawan na pilit ng pinatanda ng kahirapan.